Nandito tayo ngayon sa Laur, sa Ilog Bato Ferry. Ang ganda po ng view nito, no? Ayan po ang view nito. Ang ganda. Kahit po malayo ang lugar, siguro mga nasa 3 oras po kaming nagmumotor, no? Pero sulit naman po ang pagkakataon kasi kasama natin ang ating mahal sa buhay, ang ating mga pamilya para makapagbanding po dito at maligo sa ilog. Ito po ang view ng Ilog Bato Ferry ng Laur, Nueva Ecija. At nakarating na rin po ako dito, no? From Mindanao. Nakarating na rin po tayo dito sa Laur, Nueva Ecija. No entrance fee. May bayad po ang tricycle ng 15 pesos. Ang motor po ay 10 pesos, no? Ang ganda po ng view. Makikita mo naman po na napakarami po ng mga naliligo po dito. Kaso nga lang po, ang cottage dito may kamahalan rin, no? Nasa 700 din po ang isang cottage. Kaya sulit. Sulit naman po. Makikita naman po ang ganda ng view. Makita mo yun. View ng Laur, ang Ilog Ferry, Ilog Bato Ferry from Zamboanga del Sur, no? Dahil nakarating na rin tayo dito sa Laur, Nueva Ecija. Welcome Ilog Bato Ferry. Wow, may mga Viva Max din pala dito. Ayan po, mga Viva Max. Oh, wow.
Ay, alak, mamaya pa. Kumain muna. Asan sila, Toto mo?
Hey, kumax kain muna.
Si Rosalia, oh. Ere pa, oh.
Pastil dapat niluto nyo. Oh, paabot nga ng ano, plato.
Tanungin natin yung mga bata kung nag-enjoy ba kayo. Ah, nag-enjoy ba kayo?
Opo.
Uwi na tayo?
Hindi pa.
Ah, nag-enjoy ba? Nag-enjoy?
Hanggang gabi tayo dito.
Yo, nag-enjoy sila, no? Nag-enjoy. Ano, nag-enjoy ka ba?
Opo.
Nag-enjoy? Ikaw? Nag-enjoy ka ba? Ayun, lalo na siguro yung mga matatanda, no? Na, ikaw, nag-enjoy ka ba? Sulit ba? Sulit? Ano puta na boss? Ha?
Ubos ang laman ng bulsa. Ay, tingnan mo, balik na tayo bulsa, no?
Ang ay, ubos na, wala nang pera, oh. Ayan. Tuwang-tuwa yung mga bata, no, tuwang-tuwa yung mga bata sa paligo at nakapag-bonding-bonding po dito. Ano, Nay? Nag-enjoy ka ba, Nay?
Oo, kahit na ako'y sunog.
Kawawa ang bintana puti. Nasunog ang balat.
Oh, sabihin mo. Naigugma ko sa imo ah.
Idaga mo sumwa.
<laughs> Ikaw, ikaw, ikaw. Naigugma ko sa imo ah.
Naigugma ko sa imuha.
Ayan. Kane, kane, ito, ito, ito. Okay. Tambok kaayo ko, ngano ka ni?
Ulit nga ba?
Ay, tuturuan natin sila magbisaya. Babanggitin ko, sasabihin mo ha. Tambok kaayo ko, ngano ka ni?
Tambok kaayo kung Ngano ka eh.
Ko, ngano ka ni? <laughs> Ikaw, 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 ikaw.
Ano ba ibig sabihin nun?
Sige nga.
Gwapa kaayo ko.
Ya.
Gwapa kaayo ko.
Tambok kaayo ko, ngano ka ni?
Uy!
Ah, ito na lang, ito na lang.
Maligo kayo.
Di bali tambok, basta gwapa. Okay. Di bali tambok, basta gwapa.
Di bali tambok, basta gwapa.
Ah, ikaw, ikaw, ikaw.
Di bali tambok, basta gwapa.
Ah.
Saan? Yung ano, yung pangganito ni Ketket, kulay white, tapos. Oh. Sabi mo na, pero itsura ng pisngi ng daddy mo. Sa akin wala. Hindi, sa braso. Sa braso.
Oh, tanawa, gamay sa bata, tanawa ang bata, gamay kaayo. Oh, bang! Kataas ba ni?